Hello guys, nakabalik na ako sa Abu Dhabi. So, ito yung pagpasok ko sa kwarto ko. Gusto ko lang i-share sa inyo na itong cabinet na to is actually kusa siyang bumubukas. Minsan, minsan lang naman. Tapos alam niyo yung mga hanger sa loob pag natutulog ako. Para talagang may gumigitara, parang akala mo yung may namimili ng damit, ganon. Tapos yung sinasabi ko sa inyo na parang kumakatok sa umaga, actually hindi naman siya katok, parang may gumaganon lang. Yung may gumaganon lang sa pintuan ko, yung may humihimas. Ganon. Tapos, wala, nagigising ako sa ano, nagigising na ako sa madaling araw, ganyan. Akala ko talaga, tapos may tumatawag ng pangalan ko. So, gumanda yung kwarto ko actually, hindi ko na ipakita nung una, yung kalat ko, and then yung banyo. So, hayaan mo, ganyan na lang. Yan yung kama ko na magulo pa, nandiyan yung mga gamit ko. So, yan lang, share ko lang talaga sa inyo yung pinost ko sa FB na minsan, meron talagang tumatawag sa akin.